Mga kapuso, presyo sang utan kag isda sa merkado sa Iloilo nagsaka bangod sa malain nga tiyempo. Si Eileen Pedreso nakatutok.
Diri sa Pavia Public Market, talalupangdon nga ilisipon lang ang mga manugbakal sa fish section kaina sang aga. Suno sa pila ka mga manugbaligya, halin pa sang nagliligad nga adlaw, pigado ang benta bangod nagtaas ang presyo sa pila ka mga isda. Ang salmonete nga sadto two hundred, two hundred forty pesos na ang presyo kada kilo. Ang matan, two hundred sixty pesos na halin sa presyo nga two hundred kada kilo. Apang kung nagsaka ang pila ka mga isda nga nakuha sa lawod, mayara naman nga nagbararato, ilabi na ang isda nga ginhingagaw harvest sa mga punungan dala sa kangawa nga mag-awas. Ang bangros nga tag two hundred sixty pesos, mabakal sa two hundred forty pesos na lang kada kilo. Tag one hundred pesos na lang ang kada kilo sang tilapia halin sa one hundred eighty pesos. Ang manugbaligya nga si Romel, naanad na kuno sa amo sini nga sitwasyon kada maglain ang tiyempo.
Siyempre may bagyo. Oo.
Samtang nabudlayan naman sa pagbudget ang pila ka mga manugbakal sa utan bangod sa hinali nga pagmahal sini. Kaangay kay Rosalinda nga nagaduha-duha kung mabakal pa.
Gabi lang ani. Budgeton mo nga makaigo lang sa inyo nga matag adlaw eh.
Ang kalabasa mabakal sa fifty pesos kada kilo halin sa twenty-five pesos. eighty pesos naman ang kada kilo sang talong halin sa fifty pesos. Ang takway ang one hundred twenty pesos na halin sa sixty pesos kada kilo. Ang balatong nga sadto eighty pesos, one hundred twenty pesos na kada kilo. Sunod sa mga manugbaligya, nagpatong man sila sa presyo bangod nagdubo ang supply kag nagpamahal man ang supplier.
Nagpasaka kami, mahal ang deliver kay namon. Manamang mga product nanda daw nagkaraperde sa uran.
Sang amo lang man ni ma'am nga inadlaw. Ginansya gamay lang, ma'am.
Upod kay Celero Rinduque, Eileen Pedraso, One Western Visayas.